Yeah.
Ah, pagawa ka rin?
Hindi, ba-vlog ko lang. Ito yung paggawa ng
B.
ito yung paggawa ng ano ng bangka. Mga magkano to kuya kapag binibili?
Kung bilihin, Magabutin din ng ano to.
Oo. Mga
Mga
Pabalik sa restaurant.
8,000 gano'n.
8,000. Kasi kami taga dyan rin kasi kami sa kabila.
Oo.
Naghahanap din kami ng mga ganito kung mayroong mabibili. 8,000.
Hindi, kung ano.
Solid yan kuya.
Oo, kung ano, magbili lang kayo kahoy, kami lang gagawa.
Oh, sige. Ah, dito lang. Dito lang yung paggawaan ng bangka mga brad. Ito si kuya. Sinong pangalan mo kuya?
Monico po.
Monico.
Oo.
Ah, ikaw gumagawa. Okay.
Ano, gagawa ka na?
Ang daming mga gumagawa rito, mga kaibigan, mga gumagawa ng bangka. Mayroon na po ditong tapos na dalawa. Halagang 8,000 daw to kung binibili.
Gagawa ka na?
<laughs> Ito si kuya.
Ah.
Yan.
ID lang kunin mo. 45. Yung bagong bukas doon na ano,
Solid to kuya. Anong kahoy to kuya?
Nakasulat naman doon eh, National ID.
Ay, ang bigat.
Parang tanggili?
Tangili.
Hindi, ano yan eh. Yung
Pwede ba magpagawa ng birth certificate doon eh?
Galinton? Galinton?
Solid.
anong kahoy ito kaka? Yung ano? Yung mahogany.
Ano, mahogany.
Mahogany.
Ano na?
Yun.
Mahogany. Oh, pinakamabigat.
Mahogany.
Kawawa ang hawak na
Napakatibay nito.
Kay yan.
Solid, walang duktong po.
Ah, hindi mabiyak pagpakuan.
Ay, mabiyak na to eh.
Kaya kung sinong gustong bumili ng bangka, narito lang po.
Nabibiyak. Ang ano yung nabibiyak yung ano, di na.
Pagawaan.
Lawaan, ganyan.
Lawaan. May
Oo.
Ngayon namin, lawaan namin.
gumagamit pa sila lawaan.
Oh, lawaan maganda.
Yun.
Mahal nga yung ano, lawaan. Ewan ko.
1-2 rin namin eh.
Okay.
Mga kung magkano ang ballpen. Ito, nasa 180 ang ballpen ito eh.
Ah, grabe pala yan. Akala ko duktong-duktong. Solid pala yan.
Sulit dyan.
<laughs> Parang yung 8,000 ko yan na presyo, parang halos kunti-kunti lang ang ano.
Konti lang ano.
Kasi lalagyan pa ng mga pandikit yan eh.
Oo.
Wala namang pandikit yan, guma lang yan.
Yun.
Guma lang.
Ah, gumalang.
Mm.
Pag ganon.
Guma lang yan.
Mm.
Ah, ganon.
Gasket niya. Pinakagasket.
O dito tayo magpagawa mga kabrad ng bangka.
Parang gasket niya.
Si kasi na nga uli ang pangalan.
Monico.
Monico, kay ka Monico. Yun. Dito lang sa eskwala. Lugar ng eskwala. Ikaw tayo magpapagawa ka.
Hindi, mayroon ako rin may gagawa ng akin.
<laughs> Ganun.
Hmm.
Ayan. Kami naghanap kami ron. Taga ron lang sa kami sa kabila.
Kaya ako lang gagawa ng amin.
Ah, ganun. Ito po si ate. Nagpipintura.
Yun, ito si ate. Maganda yung nagpipintura rito.
Oo.
<laughs> Ayan, oh.
<laughs>
Ayun.
Ayaw mo kasi magpapakita ng mukha mo eh.
<laughs> Okay.
Ayan, harap ko naman. <laughs>
Ayun. Ate, malapit na matapos?
Hindi, hindi pa. Ulitin pa yan.
Ah, ulitin pa. Okay. O, dito tayo magpagawa mga kaibigan ng bangka kay Kamuniko. Dito lang po sa eskwala.
Kailan
Okay, palo pa.
Kinaya.
Ito na po.
Umatake na naman.